Hello guys, mayroon tayong repair na water pump dito. So ayaw mag-automatic shut off ito. So nag-adjust tayo ng lever ng pressure gauge. So ito yung ito yung high level niya. High level ng automatic switch off. Saka ito yung low level ng automatic shutdown. Yan yung ina-adjust guys. At ito ina-adjust ito sa 20 PSI. Kasi yun yung standard. At saka itong high level, ito yung 40 PSI. So yung 40 PSI natin, pag na-reach yung 40 PSI, mag-automatic shutdown dapat. So ito nangyari ito, hindi nag-automatic shutdown. So ayan guys, hintayin na lang natin na mag switch on ulit. So naiset ko lang sa 30 PSI ito. Maliit lang kasi yung tangke. Hindi ko na tinataas yung PSI niya pataas. Baka kasi sumabog pa yung tangke niya. Ang liit ng pump niya, water tank. So nag-set lang ako ng 30 PSI. Ngayon observe natin kung hanggang ilang PSI siya bago siya automatic switch on. Ayan, nakapag-adjust na tayo dyan. Yung mahabang lever sa switch off and on yan. So pwedeng kung gusto mong taasan ng pressure, ibaba lang ito, pahigpitan pababa. Clockwise ang ikot pag hinigpitan. Pataas-tataas naman ang pressure. Kung paluwagan naman, yung off naman niya yung i-adjust. Yan. Para mag-automatic switch off. Hintayin na lang natin na mag-power on. Kailangan mag-power on yan. Dapat mag-automatic siya. Automatic switch on. Ayan. So, sa 10 PSI siya nag-switch on. Ayan guys. 10 PSI siya nag-switch on. So, 10 PSI, malakas pa yung pressure ng tubig niyan. So, okay lang siya. Kaysa naman sumabog yung tangke mo, ibaba na lang yung konti yung pressure sa 30 PSI, dapat mag-switch off. Dapat mag-switch off yan sa 30 PSI.
Ito, maraming naguguluhan dito sa pag-adjust nito. Sakit sa ulo pag nag-a-adjust. So ayan guys, hintayin na lang natin mag 30 PSI na mag-automatic shut off siya. 30 PSI lang kasi yung setting ko nito. So ayan. Ayan, naka 30 PSI na, nagsisettle na lang yan. Problema kasi nito, ayaw lang magkuhan, ayaw mag automatic shutdown. Hindi rin siya nag-automatic on. Kailangan patayin yung breaker. Yung breaker niya, oh. Hintayin na lang natin. 30 PSI na yan, pero andar pa rin ang andar. So kailangan pa rin natin i-adjust. Magbawas tayo ng konti kasi nag-adjust tayo para mag-automatic off siya. Ito yung automatic off niya guys. Itong mahaba. Ito. Iikot lang tayo. Kalahati. Dalawa. Tatlo. Yun. So naka 3 turn tayo. Yan, 30 PSI. Ngayon, mag-release tayo ng hangin. Mag-release tayo ng tubig kung saan siya mag automatic on. So ayan, nagbabawas tayo ng tubig ngayon. Nagbabawas tayo ng pressure para makita natin kung saan siya mag-power on. Mag-automatic power on. 20 PSI na lang natira. So hintayin na lang natin kung abot ba siya ng 5 PSI. 5 PSI, malakas pa yung pressure niyan guys. Kung mag-automatic man siya mag-automatic power on man siya sa 5 PSI na natira. Medyo malabo guys kasi against the sky tayo. Against the skies. Malapit tayo sa skies. So wait na lang natin. Mag-release pa tayo ng pressure sa ilalim, mag-drain tayo para mabilis. Kung makita kung saan siya mag-power on, ilang PSI. Yan, malakas pa yung pressure niya. Yan. 6 PSI. Pag 5 PSI mag power on, okay na yan. Malakas din yung pressure niyan.
5 PSI na. Hindi pa siya nag-power on. Ayun, 5 PSI guys yung ano, yung power on niya. So ayos na siya. Hintayin natin ulit na mag-power off. Hindi ko na tinaasan yung pressure niyan, hanggang 30 PSI lang. Para hindi masira yung water tank. Kasi sumabog. So dapat 30 PSI mamatay na yan. Hintayin na lang natin. Kailangan mag-power off yan. Ayun. Ayos na guys. Nag-power off siya sa 30 PSI. So goods na gamitin yan. Malakas ang pressure niyan. Yan lang yan guys. Yung maiksi na lever dyan, yun yung cut off niya. Cut off. Ito naman yung power on and off, yung mahaba. Dito tayo mag-adjust ng power on and off. Kung nag-on and off yung power, yung pressure pump, pressure tank niya, pressure pump. So ibig sabihin dito lang. Dito lang kayo mag-adjust pag nag-switch on and off. Yan, kasi ito yung cut off niya, kunting adjustment lang yan kung gusto mong mataas yung, kung mataas pa yung pressure bago siya mag-power on, i-adjust mo lang ito pababa para malakas pa rin yung pressure. So hindi ko na ginalaw yan, hanggang 5 PSI yung tinitira ko. Hanggang 5 PSI yung low level ng tubig bago siya mag-power on. So hanggang dyan na lang guys. Thank you very much for watching.